Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking YouTube channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Magandang hapon po. Ayan, sorry, <laughs> nabubulol na. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page. Ayan, Samuel Soriano. Lahat po na naka-follow sa akin doon sa aking FB page, thank you so much. Follow my FB page po sana. Ayan. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel. Ayan, ang malaking tulong na po kasi ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po about coins ang ating pinag-uusapan dito sa aking munting channel. Kasi nga, yung mga ibang vlogger ng mga coins, hindi natin alam, marami silang sinasabi na napakamahal. Ayan. Ang pag-usapan po natin ay peso po, 1 peso po ng BSP. Ito po ay magnetic. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, nakalapit sa kanyang baba po ang kanyang pangalan, Dr. Jose Rizal po, ang dakila nating bayani. Nakapaloob po ito sa BSP series. Pagkatalikod do, makikita po natin ang year 1993, ang pagtatag ng ating Bangko Sentral. And then Catwheel po, diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung ano reverse o die ang isang coins. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, kilalanin mo muna natin siya para makita natin ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po, period Republic 1946 up to date po, type standard circulation coins. Years 2003 hanggang 2017. 2003 hanggang 2017 at ito po ay namamagnet. Yun namang year 1995 hanggang 2003 ay hindi namamagnet. Binukod ang magkabilang panig kasi nga magkaibang materyales ang kanilang ginamit. Totally, ang years nitong BSP na ito mula 1995 sana hanggang 2017. Value nito 1 peso, nakapaloob po ito sa BSP series. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel plated steel. May bigat lamang itong 5.35 grams, may habang 24 mm, may kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po nito ay bilog, siyempre orientation niyan ay middle alignment. Number N-17107, reference number KM-269-A. Ayan. Kanya nasa likod po ay Seal of the Central Bank of the Philippines. Ito pong year 2003, dalawang klase po ang ginawa. May frosted po ito, pero po itong hawak natin, ito po ay 2003 normal letters. Ito po ay 9%. Wala pa pong mintage kung ilang pirasong ginawa ng Bangko Sentral ito at ito'y ating ginagamit pa. Pero may price na po ito doon sa ating numista.com. Yung kanyang very fine, 14 pesos na. Extra fine ay 31 pesos. Dako tayo sa kanyang presyo.
Doon sa ating eBay.com, nakakita tayo nagbebenta doon ito ng $4.49. Meron na rin tayo nakita doon na 327 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH. Ayan. Sa Carousell PH, ang seller po ay si Jonah Litatag. Ayan, si Jonah Litatag po ang seller sa Carousell PH. Binebenta niya po yung year 2003 niya ng 2,000 pesos. Meron na rin tayo nakita doon nagbebenta nito ng 250 pesos. Ang pinakamaliit po ay 100 pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahaging kanyang presyo. Sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.